Ah, sina-shoutout ko nga po pala yung mga nakasama ko kahapon sa rides. Yan. Yung syempre, sila Parin Tanok. Ayan, si Jesse Boy. Tapos si San Jepoy. Yan, si Kiko. Tsaka si Ator, Santa Isabel. Ayan, shoutout sa inyo mga pare. Ayan. Ah, kailan kaya yung next rides natin? Ayan, oh. Guys, pinakikilala ko nga po pala yung mga alaga kong dalawa mga katasyo. Ayan. Aking N-Max, syempre. At syempre, yung motor ni Tasha, syempre. Ayan.
Wow!
Happy New Year! <clears throat> Siyempre, pagkatapos ng masayang selebrasyon, ito, magligpit tayo. Dahil tayo yung unang nagising, siyempre tayo magliligpit. <laughs> Samahan niyo ako sa pagliligpit. Pagliligpit ng mga kalat namin kagabi. Yan. Yan, pagkatapos ng matinding selebrasyon kagabi, ngayon, ligpit. Linis.
Guys, magligpit tayo. Happy New Year. Yan guys. <clears throat> Happy New Year sa lahat. Yan, malat pa rin tayo. Malat. Huh. Makatapos sa mga selebrasyon. Ayan ang mga nangyari. <laughs> Nagkalat. Ang mga pinag-plastikan ng mga paputok. Ayan. Yan, meron tayo sa kubo natin mga guys. Merry Christmas po sa lahat syempre. Merry, Merry, Merry Christmas! Po yung motor natin. Yan. Ayan na muna ng ano, ano. Walis mo, tsaka ano. Yan, pagkatapos na syempre. Ah, malupit na handaan. Ngayon naman, malupit na ligpitan mga katasyo. Pero, yung C R ng ano. Ayan, ito yung garahe ng ating motor, mga katasyo. Yan. Happy New Year, may kilawin. Yan, katulong sa pagwawalis, Tita Malo, syempre. Ayan, ito yung ano namin, lugar, mga katasyo. Ayan. Happy New Year po sa lahat, syempre. Ayan, ah, linis-linis muna. Kasi nga, eh, kabiwi, bagong taon, syempre. Ngayon, eh, Happy New Year sa lahat, mga katasyo. Happy, Happy New Year po.
Ligpit muna tayo ng mga pinagkalatan, siyempre. Yan, ligpitan portion mga katasyo. Paano po, salamat po sa pagsama sa siyempre sa vlog natin ngayon. Uh, January one. Shoutout po sa lahat at salamat po sa subscriber at followers natin siyempre. Happy Happy New Year po sa lahat mga katasyo. Mga guys, ayan. Uh, nilinis ko na yung partner natin sa siyempre sa rides. Ayan. Ah, uh, sina-shoutout ko nga po pala yung mga nakasama ko hapon sa rides. Ayan. Yung siyempre, sila Parin Tanok, ayan, si Jesse Boy, tapos si San Jepoy, ayan, si Kiko, tsaka si Ator, Santa Isabel. Ayan, shoutout sa inyo mga pare. Ayan. Ah, kailan kaya yung next rides natin? Ayan, oh. Linis ko na yung alaga ko. Ayan, maraming maraming salamat. Shoutout sa inyo at happy happy new year mga idol. Let's go! Guys, pinakikilala ko nga po pala yung mga alaga kong dalawa mga katasyo. Ayan. Aking N MAX, siyempre. At siyempre, yung motor ni Tasha, siyempre. Ayan. Happy New Year po.